Puno na ata yung aking ano no, hindi na nagre-record yung isa kong ano. Walang masyadong video yan, pero
Oo, alis ka daw dyan.
nagpuputol-putol yung ano.
Putol-putol.
Putol-putol.
Hmm.
Oo.
Ganda ng apelyido, Masaganda.
Masaganda.
Hindi.
Hindi masaganda sila. Masagana.
Masaganda.
Masaganda ba kayo? Hindi maganda.
Masaganda. Masaganda po yung asawa ko po. Hindi pa po kami kasal.
Ah, masaganda ikaw.
Di malanta po.
Di malanta. Ay, oh.
Ang ganda na.
Talagang pinag-ano silang dalawa, no? Nag-compare talaga silang dalawa. Di malanta at di
Masaganda.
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 masaganda. Masaganda. Ah, ang mga kagandahan mo hindi malalanta.
Di ba?
<laughs>
Ganun yun.
Oo, yung kagandahan mo hindi nalalanta, no, di ba? Tama, maganda yun. Galing ah. Tawa tuloy sila. Ano, ay hanggang dito na lang po tayo.
Ano si Bibi?
Tayo ay medyo mahaba-haba na po yung ating mga kwentuhan. Ano, sana meron pa tayong kwento-kwento, no, pagbalik natin. Yun.
Naubusan ka ng question.
Naubusan na naman ako ng katanungan. Katulad doon sa binablog ko maraming anak.
11.
Ang dami kong tanong.
Ah, yun po.
Pagbalik ko, wala na akong maitanong.
Hmm.
Alangin maulit-ulitin. Di ba? Ayan mga Kalingap, shout out sa ating mga viewers dyan ng Kalingap, mga hindi viewers ng Kalingap. Uy, baka may mga sobra-sobra yung mga ay umaapaw na yung mga biyaya nyo sa bulsa nyo, ay pwede nyo namang i-share, no? Para si Lord na ang maganti sa inyo, sa inyong mga may pusong lingap sa mga may hirap.
Dito, baby ko. Mahulog ka, mahulog.
Ayan. Thank you so much sa lahat, lahat, lahat dyan. Yung mga mabubuting puso. Baka naman kayo ay, ayun, talagang nagtitingin pa talaga ako dito. Baka mabit. Ayan mga Kalingap, basta yun lang atin, no? Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, ang founder ng Kalingap. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang. Val Santos Matubang at kanyang asawa na si Ate Edna, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab ang kanilang anak. Ayan. At ang ating mga kasamahan natin sa Gumakalanding Pad, pinamumunuan ni Jay Morelo Vlog at itong ating deputy, Kalingap Lydia. Yan, siya yan.
Hello, huwag makalapit sa ilong ko naman.
Hindi, ito ipakita talaga natin yung kagandahan mo.
Baka makita ang utak ko.
Yan. At saka si Bilionis Mix Vlog, si Kalingap Jubal, of course, myself. Kailangan yung suporta ng aming mga vlog, aming mga channel, no? Nakikita ninyo mga Kalingap, bundok na po yung aming pinapasukan.
Ay, bakit parang naghahanap kang manok?
Baka may mga
Silip ka ng
Baka may malaking manok dyan.
<chuckles> Meron naman po.
Ang daming manok dito, mga kalingap. Ayan, at tayo ay magtatapos na po tayo sa ating pagbablog. At salamat sa ating mga salamat pala sa mga Forever Young. Ayan, mga Forever Young. Ano ba ito? Nabulol-bulol na ako. Forever Young, shout out sa inyong lahat dyan. Ay kami ay pansinin, pansinin, pansinin ang aming ginagawa. Ayun, oh. Si Lydia, oh, isa din yan, oh, naghahanap. Ayan guys, salamat, salamat. God bless you all. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Ay, bye-bye.
Thank you po, ba-bye na.
Oo.
Opo. Diyan po ang ginawa ko po nung nakaraan po yung bunga po ng lansones, binenta ko po at pinambili po ng mga gamit ng anak ko po.
Talaga.
Opo, gano'n po ang gawa ko ate.
Nakakatulong din yung ate, no? Yung, ano ate, yung mga tanim.
Opo. Kasi nga po 'di po ba ay mga notebook niyan tapos ay 8 po sila nga nabibilhan ko, 7. Talagang dami ate, talagang 'yun ang gawa ko.
Oo.
Talagang hmm. Iisa po ngayon ang nagbunga ta's maliliit na abokado.
Mm.
Iisa, karamihan anak yung ano't maidala ni ate. Gawa po ng nagtag-init po baga, dati po 'yan naibebenta ko at 'pag naibenta ko na bibili ko na ng bigas, gano'n po talaga ang ano namin dito sa bundok.
Mm.
<chuckles>
Bigas talagang problema nyo dito, no? Kasi sa ulam kasi, madami naman makukuha.
Basta't may tanim ka pong kamote, oo.
Gulay, mga hayop.
Gabi, 'yan, opo, hmm.
Bigas talaga ang ano nila dito.
Ay, sa mga manok po 'yan minsan benta ko rin po, pambigas din o di kaya pang ano ng mga bata ko. Minsan gayon po, habang wala pa pong kita, kuha mo na 'yun, 3 yata 'yun.
Oh, grabe.
Mm. Mahirap nga po ng
Kawawa naman.
3, maliliit.
Kawawa naman din ang mga bata. Ang mga bata kasi dyan ang ano eh, kawawa eh.
Mm. Importante po kaya 'yan ang inuuna ko kaya sabi nga nila, "Ay naku Ate Lea, nasobrahan mo na eka ng patig eka't minsan kilala naman po ako diyan na talagang 'pag mayroon po ako dito tinitinda ko.
Tapos magkakasakit pa.
Mga gulay o mga ganito.
Yung ano din na ate, yung binablog ko rin, yung may isang anak, nagtatanim,
Gugulay din.
May isa pa.
sipag niya magtanim dahil pag wala daw, nag-harvest siya at binibinta niya.
Mm.
Tapos nagtatanggap daw siya ng
Kuha ng lukban dun pasungkit Nene, sungkit ka ng lukban
Laban.
linis at labada.
kung mayroon. Hmm.
Oo.
Opo, ako naman po ay dami kong labahin.
Mahirap talaga. Kasi yung asawa niya, may sakit.
May sakit.
Kaya siya po ang halos ano opo.
Siya na oo. Tapos mayroon siya binata, eh, nag-aaral pa.
Opo.
Scholarship. Buti nakatulong yung scholarship. Oo. Eh may ano, yung lima niyang anak, kasi anim kasi nan sa kanya, yung lima, ano,
Nene, tingin ka ng lukban doon oh, kung mayroon at maanuhan. Yung may isa pa yata yung maliit.
Tawag.
Ha?
may asawa na, hindi pa rin makatulong dahil hirap din sa buhay.
Kuha ng lukban. Kuha ng lukban doon. Tingnan mo may isa.
Ate, kunin ko muna yung mic. Kami ay pag ano.
Ay, sige po. Opo.
Kalimutan mo.
Salamat po.
Oo, kalimutan yan.
Kuha ng lukban doon, baka may isa.
Part ng ating vlogging yan.
Dali. Nene, may mailabit sila.
Okay, kami ay magbabay na dyan. Yung payong mo ay doon.
Saan?
Wala kang eco bag, Liya? Eco bag, Liya?
May eco bag kami doon sa ano.
Wala po, naubos po nung kay Sir Warren, nung dala.
Meron kami te. Kami laging handa. <laughs> Hindi. Joke.
Naghahanda po kami ng sako.
Ate, sige.
Ingat po, salamat.
Salamat.
Kung hindi umalan, bukas nandito kami.
Apo, galing na.
Oo.
Apo.
Sige, salamat. Ay, naku. Payong mo. Ay, yan pala.
Dito lang yung payong.
Parang medyo bundok pa yun dito si Aba pagtuog.
Ang dami dito lang ng gulay yun, no?
Oh, langka. Sarap yung langka ay.
Ala, bagay naman tayo maglaag ng gulay tapos dalawa na tayo pagkakatikim, hindi na ubusin.
Parang malaki na. Sa bagay.
Ay, maliit lang. Hindi marami. Mahirap pag maraming bitbitin. Uy, kahit langka, okay na sa akin. Ay, walang kanin-kanin. Basta, ano, ginataan.
Oo. Tapos may dilis. O kaya ano, yung, ano ba yan, sardinas.
Hindi na po pa.
Ay, hindi. Ayaw ko sardinas ng, ano, langka.
Ay, ang sarap.
Dilis lang. Masarap dilis.
Dilis. Pwede. Tinapa kaya ano? Yung smoke fish. Si Ate Gina ay naabala na.
Bayaan mo po. Ako po ay diretso na rin barangay hall.
<laughs>
Kami po ay may interview naman sa bagong lunsad na mga pilihi.
Ah.
Ah, okay.
Libre po yun sa barangay.
Hindi naman to masyadong malayo.
May talong pa naman kami ate, sa sunod na kami hingi ng lagikway.
Sige po.
Ano? Slide tayo. Bili na tayo ng ano, Lydia, eh. Ah, buta.
Sa bayan.
Bili na tayo buta, mahirap to, no?
Dito naman te, kahit bagong ulan, okay na yung may sapatos ka. Kaya lang, magdudumi. Hindi naman po tulad ng ibang daan ba na malagkit yung putik.
Kasi ito yung putik na ano, parang buhangin.
Hindi tulad ng ibang putik na malagkit.
Oo, madali siyang matuyo. Hindi kagaya nung malagkit at putik yung itim.
Oo, hindi ka po pwedeng nakatsinilas lang.
Oo.
Ang ganda kasi suot buta, oh, hindi ka na umiiwas-iwas. Diretso-diretso yung ano mo.
Uwe.
Diretso-diretso yung lakad mo.
Hindi ba ito?
Direkta ko si ate kay Kuya Bal. Mara, no? Kasi may mga pabahay pa eh. May unit. May ano pa.
Kahit malayo, punta natin.
Now na.
Bundok pa, kahit lakarin pa namin ay.
Sige. Let's go.
Parang naka rin kami nag-a-adventure. Okay, parang ano, sakit.
Pero ako
Pero kailangan hindi ako magpantalon. Ayoko magpantalon sa bundok.
ay, kakagatin yung binti mo, lalo kang kakagatin lang.
Mahirap. Hindi, yung...
Maraming mix-mix.
Ha? Pag hindi ka magpantalon?
Oo.
Hmm?
O kagaya niya, mga dahon, meron niyang ano, yung parang balahibo, yung ang tawag sa amin.
Ay, Diyos ko. Kinagat na nga ako. Ah, yun.
Yan, kagaya niyang mga matinik na yan. Oh. Kakamot sa binti niya.
Kailangan pala magpantalon talaga.
Okay lang yung malambot na tela. Yan ang mga pantalon ay pwede pa ulit-ulit mo na.
Pag hindi pa ito madumi, suotin ko pa. Nagnanapkin naman ako ay.
Oo.
Para hindi siya maanuhan ng... Hindi naman to masyadong malayo, mga kalingap. Lapit lang man. Saging. Kinain na daw ng manok yung saging mo.
<laughs> Ay, oo, kinakain.
Sayang.
Kikiraan po.
Kain man tayo dyan, nagutom ako. Hanap tayo ng makainan.
Ako tubig lang. Gusto ko tubig lang.
Hindi, nagutom. Wala, hindi pa naman ako nag-breakfast ay yung saging lang.
Ay, hindi ka na. Sa saging. Ano?
Doon lang kami kakain.
Magluluto akong pansit bihon ma'am.
Bihon, sarapan mo.
Ay, siyempre, puro atay ng manok ilok.
Kaso lang, kunti lang man yung gulay mo isahog.
Bili ulit tayo dyan. Oh.
Gusto ko gulay marami.
Oo.
Cabbage, maraming lagay.
Bili tayo.
Yan ang gusto ko sa bihon. Maraming bibili.
Eh, kanina sanang maaga.
Bibili din ako ng sili. Ipaalala mo sa akin.
Kaso, ay kaninang maaga, ay matigas na matigas pa yung atay. Kaya nilagay ko baga sa kaunting tubig, tapos binalik ko sa ref.
Ano? Yan na, naputi ka na. Yung sapatos ko, maglaban na naman tayo ng sapatos.
Ate, dadaan pa rin kita sa tulay.
Oo naman.
Ah.
Eh, isang daanan lang yan.
<laughs> Kala ko ay masinsay kita.
Ay.
Kami ay halimbawa, ay si gayon gayon baga o yung mapagsugsugan man din po ng
Oh, tama ka dyan.
Oo.
Ibang barangay po, may multa yun.
Ah, may multa, Marites?
Awang ko lang ho dito.
Ah, maganda yon, may multa ng Marites kasi nakakasira talaga ng ano yan.
Yung isang tao na gayon mo na pag chismis-chismis mo, hindi naman pala totoo. Yung
Kaya nga, kasi nadagdagan kasi ang Marites eh. Eh, yun ang mga tanga-tanga na naniniwala.
Grabe ka sa tanga, ma.
Oh, kung may tama silang pag-iisip, dapat hindi sila agad maniwala. 'Di ba? Eh, sa bago sila maniwala, kung napatunayan nila, nakikita nila sa kanilang.
Sa iba yung gayon.
Kaya nga.
Mintras na halimbawa ay tulungan ko anong problema, yung magmamarites kasi sila.
Kaya nga, mamarites. Ayun ang buhay ng tao ay, mamarites. <laughs>
Hindi naman dapat
Bye-bye muna guys. Eh, mahulog tayo.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.